Kaysa gumamit ng mga gamot na may side effects, mas makakabuti ang pag-invest sa tamang nutrisyon tulad ng OVISURE Gold. Huwag na mag-atubili, mag-order na ngayon para makuha ang pinaka-exciting na promo mula sa OVISURE Gold. Buy three, get one free, buy five, get two free, buy seven, get three free, plus free shipping sa buong Pilipinas. Limitado lamang ang promo kaya mag-order na ngayon! Sa special live na ito, ibabahagi ko ang isang special solution para sa mga nakakatanda sa nakakaranas ng mga problema sa bones at joints tulad ng arthritis, osteoarthritis, osteoporosis, o para sa mga humihina ang katawan pagkakatapos ng sakit at gusto makarecover agad. Ito ang solusyon ginagamit ko mismo at napatunayan kong epektibo talaga. Introducing a special solution para sa mga may sakit sa bones and joints. OVISURE Gold, ang plant-based milk na inirekomenda ng mga eksperto. Naniniwala ko at naniniwala ba kayo na tinuturo ang sarili na three months ago, palaging sumasakit ang tuhod ko, okay? Tuwing nagbabago ang panahon, hindi ko matiis ang kirot at sakit. Wala akong magawa. Pero ngayon, tingnan ninyo ako. Halos seventy na ako. Pero sinasabi ng mga tao, parang nasa forty lang ako. Laging masigla, masaya, malusog, at maliksi. Walang nararamdaman kirot o sakit. Ang pag-inom ng OVISURE Gold araw-araw ay hindi lang nakakatulong sa mga may problema sa joints para sa umayos ang kanilang kondisyon, kundi pati na rin ang pagpapalakas ng buong katawan. Kahit ang mga nasa edad forty hmm, pa lang ay wala nang mararamdamang problema sa joints, ay dapat gumamit nito bilang pang-iwas at para sa mabawasan ang panganib na arthritis at degeneration habang tumatanda. Hindi mo na kailangang mag-alala. OVISURE Gold lang. Ito ay low fat at low sugar at natural na pinatamis gamit sa stevia. Hindi ito nagpapataas ng blood sugar o timbang. Kaya ito para sa lahat. Kabilang ito sa mga may sakit sa puso ng mataas ang kolesterol o alta presyon. Ate, ang nanay ko po ay seventy-five taong gulang na tuwing nagbabago ang panahon, sumasakit ang mga tuhod niya. Makakatulong ba ang OVISURE Gold sa kondisyon niya? Naghahanap pa po ako ng maraming paraan, pero wala namang masyadong epekto.
Nako, Miguel, kapag usapan ay joint pain, tuwing nagbabago ang panahon, ako mismo ang magpapatunay. Pero mula nang gumamit ako ng OVISURE Gold, naresolba na ang lahat ng yon. Hindi lang nitong tinatanggal ang joint pain, kundi nagpapalakas din ng katawan at nagbibigay ng energy. Miguel, iwan mo ang iyong contact details at mag-order ka agad para sa nanay mo. Kapag pinabayaan mo yan, mas mahihirapan kang gumaling ang nanay mo. Bigyan mo ng OVISURE Gold para matulungan siya mabuti ang kanyang kalagayan at hindi na mag-aalala tuwing magbabago ang panahon. Sa loob lamang ng isang hanggang tatlong buwan, sigurado makikita ng malaking pagbabago sa kanya. Ramon, ang tatay ko po ay may sakit sa puso at diabetes. Maaari po ba siyang uminom ng gatas na ito? Oo naman! Huwag kang mag-alala. Ang OVISURE Gold ay hindi lang para sa joints. Kung hindi, isa rin yan itong mahusay na nutritional supplement para sa mga may sakit sa puso at diabetes. Ang OVISURE Gold ay naglalaman ng one hundred percent plant-based protein mula sa labing isang high-quality nuts na imported mula sa U S, rich in vitamins, minerals, healthy fats at fiber na nakakatulong sa pagpapabuti ng digestion at pag-alis ng masamang kolesterol. Ang healthy fats nito ay tumutulong sa pananatili ng elasticity ng blood vessels, i-regulate ang heart rhythm at mababawasan ang panganib ng atherosclerosis.